Morning, good morning mga idol. Ito, vlog lang tayo. Namili tayo sa Sunday market. Yan. Ito yung mga pinamili ko. Pakita ko lang sa inyo. Gulay. Yan ito. Black sniper head. Yan. Tapos patola. Tapos taro. Yan. Laing po. Dahon. Yan. Mustasa, chili. Yan. Apple at lemon, banana, and mayonnaise. Tapos yung gata natin, milk. Yan yung liver's bread, panglahok natin dito sa taro. Yan, sa laing. Babalutin natin siya. Yan. Yan. Baka bukas o sa isang araw. Yan. Kasi may ulam pa tayo. Yan. Ito masarap yan. Paksiw, sinigang. Yan. Kaya bumili tayo ng mustasa. Okay. Dito na lang mga idol. Bye-bye. I love you.